Katas yan, gimugot pa ako ng mga estudyante nag-cutting. Ngayon, syempre, tikiman time. Alam ba ni mama mo yan? Talagang masasatisfied ka. Tingnan mo nga yung mga nasa likod ko, oh. Andiyan mo, kain ng kain, di ba?
Yan, sila lang gumagawa niyan.
Opo, lahat po.
Yan, sila lang nagtitimpla. Okay.
Saging po. Nata. Kaong. Beans. Munggo.
Okay.
Sago.
Sago, no? Sago.
Gulaman.
Ayan, gulaman.
Tapos garbanzos.
Garbanzos. Solid, di ba? Dami nilalagay.
Makapuno.
Makapuno, oh. Lahat yan, homemade, sir, no?
Opo.
Saktong-sakto sa panahon ngayon, mainit. Diba? Meron pa nun, no?
Solid.
Ano yun? Anong tawag doon, G?
Makapuno.
Makapuno.
Garbanzos.
Garbanzos pa. Yun naman. Kaya nga only ice eh. May ube pa yan, ha?
Ube po.
Aray. Alam mo ba't ka aaray? Siyempre, di ba? Ang sarap.
Tsaka only ice sa sobrang dami ng sahog.
Only ice nga eh.
Nga pala, andito tayo ngayon, sumugod tayo dito sa may Tondo. Siyempre, pinuntahan natin ang Halo-Halo sa Benita dito lang kala Sir Jeff. Ayan o, kasama ko nga pala siya ngayon. Ito yung halo-halo na walang daya. At ang pinakamakulit pa dito, only ice. Kasi sa sobrang dami ng rekado nila, talagang mapapahingi ka ng ice. Kasi, alam mo na, mainit ngayon, di ba? Kaya tamang halo-halo ako eh. Naghanap ako, so nakita ko ngayon, etong halo-halo sa Benita. Yun, imbitahan natin si Sir Jeff. Ito, nga pala. Sir Jeff, hello po.
Ay, good afternoon po.
Sir, tawag dito, pakilala ano, matagal na po ba itong ano nyo, halo-halo nyo, sir?
Yung halo-halo po namin, 1 year na po siya. 6 branches na po.
At yun sir, san-san ba yung mga branches nyo?
Meron po kami sa Barangay 28 Caloocan, Barangay 27 Caloocan, Velasquez, Pampanga Street, Benita Canto 1 Luna, saka ito po, Benita Victoria.
Ayun sir, sa halo-halo mo sir, hindi ka ba nalulugi dyan sir?
Ay, hindi po. Kahit maulan po, marami po kami customer. Thank you rin po sa mga customer namin. Kahit maulan, nabili.
Talaga po. Sir, ito, papakita ko lang yung ano, halo-halo nila. Tingnan nyo naman, ayan oh. Oh. Oh.
<laughs> Natapon pa.
Natatapon pa kasi nga ano, yan oh.
Overload.
Diba? Ito mo yan, halo-halo sa Benita. Ayan, titingnan natin to ah. Ayun nga pala sir, tawag dito, bukod dyan sa ano sir, ilang rekado ba yung nilalagay mo sa halo-halo sir?
Sa 59 pesos po, meron na po tayong 15 na rekado. 15 pieces na rekado.
Isipin mo, 59 overload, 15 pieces sa rekado, no? So, yun nga pala sir, tawag dito, baka pwede mo naman silang imbitahan sir dito sa Halo-Halo sa Benita.
Sa mga customer po namin dyan, thank you. Tapos yung mga bago namin customer, tikman nyo po yung halo-halo namin. Hindi kayo magsisisi.
Saan located to sir?
Victoria Benita.
Yun sir, ano, invite mo naman sila na bumili sa inyo.
Bili na po kayo dito, ma'am, sir. Hindi po kayo magsisisi sa halo-halo namin.
Thank you so much Sir Jeff, salamat po.
Thank you rin po.
At so yun na nga, eto na, di ba? Bago magtikiman time, syempre, pinasasalamatan ko nga pala Hook ba lahat? Ayan o, shoutout nga pala kay Victor Acero. At syempre, sa mga gusto mong pagawa ng salamin, malabo na ba mata mo? Alam mo na kung saan ka pupunta. Eska Shop PH, syempre. Meron silang branches sa may Baclaran, meron sila sa Santa Cruz, sa Recto, at syempre meron din sa Ariedo, kaya alam mo na, basta salamin, Eska Shop lang, number 1. At meron din tayo, bigay ng tropa, bago niyang clothing line, syempre, ang Tusco, ayan o. Shoutout nga pala sa Tusco, ayan o, tingnan mo yung likod.
Solid to po sa.
Ayun o, oh. Bigay sa amin, sir, ng ano, ni Tusco. At syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Follow nyo kami, Manila Town, Daily Reminder, Kenji Boy Vlog, Good Days. Syempre, halo-halo sa Benita at ang nag-iisang Double G. Alam mo ha, syempre! Ngayon, syempre, tikiman time dito lang sa Halo-Halo sa Benita. Syempre, kasama, humugot pa ako ng mga estudyante nag-cutting.
<laughs> Aray!
Aray! Aray! Alam ba ni mama mo yan? Hindi! Ay, hindi, aray ko.
Uwian na nila.
Uwian na nila. Kayo naman, oh. Eto na, titikman natin. Kasi, balita ko, only ice. So, natunaw na. Papalagyan natin ng ice din mamaya. Pero haluin muna natin. Eto na yung halo-halo sa Benita na 15 rekado. Tapos, homemade pa.
Aray.
Talagang galing sa puso. Niluto ni ate, di ba yung asawa ni Sir Jeff, no?
Shoutout nga pala, syempre kay Madam na nagluto ng mga rekado ng halo-halo sa Benita. Si Ma'am Janet, yun oh. Eto na, tikman natin ha. Tikman natin kung talaga masarap. Nasaan yung mga, may ube, may leche flan. Pero eto na muna, social garbanzos, baka puno, eto na. Unang kagat. Grabe. Parang kagat ng vlogger, no? Iba?
Iba.
Sipsipin natin.
Uy, dumalawa.
Parang sabaw yun ah.
Pero, sipin mo ha, overload. 59 pesos. Tapos meron silang konyelo, 20 pesos to 30. 20 yung maliit, 30 yung malaki. Tapos ito naman yung regular 49. Yung overload ito, 59. Pero, madaming laman. Yung iba kasing halo-halo. Ito, oh, papakita ko sa inyo. Yan oh, ang daming laman oh. Oh, yung iba kasing halo-halo, may daya.
May daya.
<laughs> Di ba? Yung pinapahira lang ng ube yung gilid-gilid, tas yun na.
Yun na.
Pero eto, dito, sa halo-halo sa Benita, talagang masasatisfied ka.
Wala naman palang laman, no? Ito. Kita mo.
Tingnan mo nga yung mga nasa likod ko, oh. Andiyan jumbo, kain ng kain, di ba? Mm. Total, kumakain ka na rin. Ano masasabi mo?
Masarap.
Masarap? Tumingin ka rito.
Solid talaga.
Di ba?
Masarap.
Ikaw, Kenji.
Sobrang sarap, babalik-balikan dito sa Benita yan.
Di ba?
Magkakating ka sa sobrang sarap, sabi mo.
<laughs> Sabi mo, magkakating ka sa sobrang sarap.
<laughs> Wow, baka maniwala yung nanay niyan, ha.
Mahirap yan.
Kaya yun, di ba? Isipin mo mga estudyante na nagsabi. Di ba? Ano pang hinihintay nyo? Pumunta ka na dito sa Halo-Halo sa Benita. Alam mo ha, siyempre,